Bubuksan ko na ang signal light cover ni Flip. Okay. Hmm. Ganda, baka matipyas yung ano.
Hindi.
Oh.
Dito ko nga inano sa dulo eh.
Ganda ba? Uh, yups. Ayan, pwede basurahan yan.
Hmm, nga. Kaya nga doon ko inano eh.
Yan, sa mga baso yan eh. Yan ang bubble wrap.
Hmm.
Okay, Doc. Okay, Doc. Okay, Doc.
Ewan naman. Ano ba to?
So, cover ng signal light yan. Mabali mo naman yan. Tapon yung goma. Yun. Wala tornilyo?
Parang wala.
Yun. Wala ka na pala. Wala ka agad.
Ay, meron pala. Tingnan ba yan?
Oh, oh,
Ay.
yun.
Ayan. Para malinis.
Okay na cover. Mabigat din siya. Ah. Huh? Safe. Thank you.
Signal
Thank you. Ano na?
Signal light yan?
Thank you, idol. Thank you.